Magandang hapon! Ngayon, lumabas ako dahil bumili ako ng mga chichirya dito sa Pilipinas. Mga normal na chichirya, tulad ng nilagang mani, yan, masarap to, yung mga snacks. Tapos, meron din mga minatamis na, yung mga Pilipino mga minatamis. Tulad nito, te, bubuksan natin yan, yan kasi mga nakasupot pa siya. Saka, ito ay sa palengke na bibili. So, dumayo pa ako ng palengke para bumili nito. Para lang ipakita sa inyo. Ayan. Ayan, ano ba yan? At saka mayroon ditong puto. Ayan. May puto pa dyan. Ayan. Ang dami. Hindi ko naman maubos yan. So, subukan muna natin ito. Unahin muna pala natin to. Ito, nakabalot siya sa saging ng dahon ng saging. Ang tawag dito po ay nilupak. Ang nilupak po ay gawa sa saging na nilaga. Pero iba ang gawa nila, ang ginagawa, ginagamit nila is yung kamoteng kahoy, yung kasaba. Yan. Tapos merong mang nilalagyan nila ng tawag dito, yung giniling na mani sa ibabaw, butter, at saka may ibang kulay. Pero same thing pa rin ginamit nila is um, kasaba o kaya yung banana. Nilagyan lang nila ng kulay ube doon. Tapos, bukod pa dyan, ano to? Hindi ko alam kung ano to. Yun, ganun pa rin siya. Nilupak pa rin siya. Yan o, nilupak. Sarap! Tapos, cassava cake. Cassava cake, syempre, tinawag na cassava cake, gawa sa cassava. Kamoteng kahoy. Gini-inano nila to, um, <clears throat> grated. Tapos, syempre, ni-steam. Lagyan ng mga kung ano-ano, siguro asukal, at saka sa ibabaw may cheese yan. Yan. Dalawang binili ko. Meron din ditong kutsinta. Kutsinta made from rice, sticky rice, together with some coconut na niyog na kinudkod. Ito naman, ano to? Tawag dito? Sinukmani. Ang tawag dito ay sinukmani. Nagawa sa malagkit na rice. Tapos, ito po ay, ang tawag dito ay Kalamay. Kalamay po yan ang tawag dito. Kalamay. Kalamay ay gawa rin sa malagkit na bigas. At hindi mawawala ang puto. Gawa rin ito sa bigas. May ube, kulay, at saka yung ordinaryong puto. Tapos, meron din tayo dito na buchi-buchi. Buchi, merong puti, merong kulay orange. Buchi-buchi ay gawa rin sa kinadkad na kamoteng kahoy. Tapos pinirito nila, binalot sa, tawag dito? Binalot sa, hindi ko alam kung ito, binalot nila. Ano ba yan? Sorry. Tapos, meron tayo ditong, kakain tawag dito?
Tamales. Ano ba yung tinawag pa?
I-edit ko na lang.
Tinawag pa.
<clears throat> Ang tawag dito po ay tamales. Tamales ay gawa rin sa malagkit na bigas na binalot sa
Dahon ng
sa dahon ng saging.
Tapos, may sauce.
Siguro ano to, hilaw muna nila ni binalot sa dahon ng saging tapos nilaga nila. Nilaga nila o in-steam. Ito po itsura nila. Buksan ko isa. Yan. Sarap, diba? Tapos, meron silang binibigay na pang lagay sa ibabaw pagkakainin mo. Ito po yung tawag ay kinudkod na nyog na tawag doon?
Latik.
Parang ginawa nila latik. Yung ano, pinagkudkudan ng nyog. Tapos ginawa nilang, tinanggal muna nila yung ano, yung gata ng nyog. Tapos sinangag nila to. Tapos ito yung pinakalatik niya. Ta- latik ba to?
Hindi, sauce niya yan.
Ito yung pinaka-sauce niya. Hindi ko alam ang tawag dito. Pero siguro gawa to sa asukal at saka sa asukal at saka
Ulit, ulit yung part na yan. Pause mo na. Dumaan si mama. <laughs>
Dumaan nga pala.
Ito ay is, kasama rin sa pagkain ng kalam.
Mali.
Ang tawag dito?
<laughs> Ha?
Ang tawag?
Tamales.
Ah, ito po.
Latik yung yan. Yan. Latik yan. Yan yung sauce niya, yung matamis. Yung Coco Jam na sinasabi.
Ito yung ano, tawag dito. Ito yung Coco Jam na ginawa nila gawa sa nyog, sa gata, na hinaluan ng asukal. Asukal ba to?
Hmm. Coco Jam. Oo.
Hinaluan ng asukal. O kaya ng matamis na bao.
Yan yung gata.
Yun. Yan. Paano ba pagkain ito? Hindi ko alam.
May mali ka.
<laughs> Anong ginawa?